Alam mo bang magkatay ng manok?
Siyempre ah.
Ang buto.
Taga-katay ako ng manok dati. Pagka nga pinupugutan ko, kinakamay ko lang eh.
Oh, ang laki ng atay ah.
Papalit.
Bigyan mo yung atay.
Pugutan, di naman pinupugutan yan.
Pinupugutan yun ah.
Ang laki ng atay ah.
Ang laki ng atay niya na.
Pinupugutan sa amin yung manok.
Oh,
Ay, linis na eh.
Uy, linis na yan eh.
balonan. <laughs> Miss na yung balunan ah.
Hmm.
Ang laki ng atay.
Eh, atay ng baboy yun ah.
Atay ata ng baboy. <laughs>
<laughs> Hindi, atay niya yan.
Nilagay lang ni Senpai yun eh.
Atay ng baboy yan ah.
Atay ng baboy, nilagay lang ni Senpai.
Atay mo na. Wag, wag niyo.
Ba't ganun?
Patayin mo na, ba't ba't sinabi?
Baga.
Oh, may puso.
Puso sa baga.
<laughs> I-mute mo na lang.
<laughs> Ba't ba't sinabi natin ng baboy?
Eh, Sep, may ganun kayang kalaking atay ng manok ah. <laughs> Sobra laki nun. Tapos wala yung puso, hindi kasama eh, no? <laughs>
Magana yung atay.